Kekatamu pung kaluguran a Presidente, Presidente Bongbong Marcos. Ne po, palakpakan tayo po.
Patuloy ang pagbuhos ng tulong sa mga nasalantang kabalen sa iba't ibang bahagi ng probinsya. Dahil pagkain ang pangunahing pangangailangan ng mga pamilya, agad itong inaksyonan ng Kapitolyo sa pangunguna ni Governor Dennis Delta Pineda. Personal niyang kinumusta ang mga kabalen na apektado ng pagbaha sa Sasmuan at pinangasiwaan ang relief operations kasama si Mayora Lina Cabrera.
Mapaayudang pinansyal o relief operations, to the rescue ang Kapitolyo, lalo na sa mga nangangailangang kabalen. At kasalukuyan nga namimigay ng mga relief si Governor Dennis Delta Pineda kasama ang mga kawani ng Kapitolyo para matugunan ang pangangailangan ng mga Sasmuanen.
Sinamahan din sa misyon ng pagtulong nina Mayora SB Pineda, Vice Mayor Jay Montemayor at 2nd District Board Members Fritzy David Dizon at Saji Yusuf, ang ama ng Pampanga at ina ng Sasmuan. Sa tala ng DSWD, umabot sa halos 5,000 pamilya ang nakatanggap ng mga relief supplies mula kay Pangulong Bongbong Marcos at DSWD Secretary Rex Gatchalian.
Maraming salamat po, Gov, sa lahat ng tulong na binibigay niyo sa mga taga-Sasmuan. Lalo na po kaybat na po ning albug, atsu kayu po magatid kekami. Maragul pong maragul a bagay kekami, Gov. Dakal pong dakal a salamat.
Para sa Balita Pampanga, Gerald Gloton.